Isang magandang gabi mga kababayan at kumusta po sa lahat ng ating uh, mga kapwa Pinoy na naninirahan ngayon, scattered around the world. Kumusta po sa lahat? Pag-usapan po natin ang pahayag ni uh, former Senator Antonio Sonny Trillanes. Ito po at babasahin ko po sa inyo. Uh, gusto ko pong i-quote. Ginagawa po ito panawagan sa militar, and he was referring to the Duterte, dahil nako-corner na po sila. These are desperate moves of a desperate man, referring to Digong Duterte. Kasi alam niyang gumuguho na yung political power and influence niya. Gumagawa sila ng gulo hoping to find an opportunity somewhere. Yan. So yan po ang ipinahayag ni dating Senador Sonny Trillanes. At uh, this is in relation to the call of former President Rodrigo Roa Duterte to the military. At yun nga po, sinabihan sa mga military na meron kayong adik na pinuno. Bahala kayo dyan. Parang ang ibig niya pong sabihin, bahala kayo kung if you'll just uh, let him lead you. Parang ganun. So, uh, mga kababayan, this is equivalent to inciting to sedition. Yan po ang tingin natin dyan. Ang kanyang pahayag na inilabas sa publiko. Ito pong si dating Pangulong Digong. So kung titignan po natin, mukhang tama si uh, Senador Sonny Trillanes na sila po ay uh, wala nang ibang magagawa kundi ito na lamang. Sila po ay cornered na. Kumbaga, nasa wall na po sila, wala na po silang matatakbuhang iba. Wala na po silang ibang paraan para malusutan ang mga ito. Lalong-lalo na ngayon, ipit na ipit ng kanyang anak. Wala po silang magawa. Kaya ang tanging pag-asa na lamang nila ay ang pag-aaklas ng taong bayan at ang uh, pagsuporta ng uh, A F P sa kanila. Pero mga kababayan, tingin ko po dyan ay malabo. Malabo pong mangyari yan.
Pag-usapan po natin, pero bago po ang lahat, gusto ko pong i-shoutout at pasalamatan kayo pong mga subscribers and followers ko sa aking mumunting channel. Marami pong salamat. Sana po ipatuloy po ang inyong pagsuporta sa aking channel. So balikan natin. Kitang-kita nga po natin na wala nang kapag-apag-asa itong uh, Duterte. Talagang pabagsak na po sila. Ang mga Duterte ngayon ay hindi na maimpluwensya kagaya po noon. Dahil ang taong bayan po noon ay naloko, nabudol, kaya halos lahat ng mga Pilipino ay sumuporta sa Duterte, hoping na magbabago ang ating bayan. Pero palabas lang pala yun. Hindi pala yun totoo. Ginawa pala nila ang war on drugs na yan para pagtakpan ang, or para uh, patahimikin ang kanilang mga, mga karibal sa trade ng pinagbabawal na gamot. Yan po. Sa ngayon mga kababayan, ang rason na hindi po nagiging matagumpay ang kanilang paglaban sa gobyerno despite of their uh, calls sa taong bayan, despite of their call to the military, dahil po hindi po nakikisali ang mga totoong Pilipino. Yan po ang katotohanan dyan. Tayo po ay hindi, uh, hindi po natin kinukonsinti, hindi po tayo umaayon sa gusto nilang mangyari. Iyan po. Napakasimple po ang gusto pong mangyari ng mga Duterte. Bumagsak si Bongbong Marcos para ito pong si Sara, ang kanyang anak, ang siyang pumalit sa Pangulong Marcos. Yan. Hindi po tayo sumasang-ayon dyan dahil yan po ay pansariling interes. Pansariling interes ng mga Duterte. Yan. Yan ang dahilan kung bakit ang ating mga kababayan, ang mga matitinong Pilipino ay hindi po sumasali dyan sa mga kalukuhang uh, patawag nila sa EDSA daw. Alam nyo, this is crazy dahil ang mga dating taong pinagtatawanan ang nineteen eighty-six EDSA Revolution, sila ngayon ang uh, nananawagan na magkaroon po ng EDSA People Power. Kalukuhan po ito. Pansariling interes ng mga Duterte, kaya po nila ginagawa yan. Hindi naman para sa bayan. Hindi naman para sa mga Pilipino.
Yan ang maliwanag dyan. Kaya hindi po sila nagtatagumpay dahil wala po sa kanila ang suporta ng mga totoong Pilipino, ang mga Pilipinong may pagmamahal sa bayan. Kaya malabo pong mangyari yan. Majority of the Filipino people are not condoning, we are not supporting ito pong kalokohan na to na ginagawa ng mga Duterte. Anong gagawin nila? Of course, pag sila po ay nagwagi, pag si Sara Duterte ang nakapwesto sa pagiging pangulo at natanggal si P B B M, ang mangyayari, malulusutan na nila ang kanilang mga kaso, ang mga tambak-tambak, patong-patong na mga kaso. Kaya yan po, desperado, it's a desperate move ng mga Duterte. Dahil nga po sa mga kaso na yan, talagang makukulong po sila kung hindi po sila gagawa ng paraan. Mawawala po yung panaginip ni Sara na maging presidente kung hindi po sila gagawa ng paraan ngayon. At isama mo pa dyan ang I C C nang sa palagay natin ay parating na ang uh, warrant of arrest. It's just a matter of time, maaring next month po, December. Yan. Kaya tama po, sa ating uh, point of view, tama ang isiniwalat ni former Senator Sonny Trillanes. Gumagawa po sila ng kalokohan, naghahasik po sila ng lagim, hoping na meron po silang makuhang tulong somewhere. Yan. Dahil nako-corner na sila, dahil pabagsak na ang kanilang kaharian. Mga kababayan, weather, weather lang. Ganyan po talaga ang politika. Tapos na ang maliligayang araw ng mga Duterte. Ngayon, ang Marcos naman ang nakaupo sa pwesto. At uh, binangga ng mga Duterte ang Marcos kaya sila na po ang nag-aaway-away ngayon. Mahihirapan ang mga Duterte dahil nasa kapangyarihan ng Marcos po ngayon. Sila po ang nasusunod. Sila ang may kapangyarihan at power. Kaya alanganin yang plano ng mga taga-Davao. Besides, wala po silang uh, suporta na nanggagaling sa mga totoong Pilipino, mga tunay na Pilipino. Yan ang maliwanag dyan. Unti-unti na po silang ano, uh, pabagsak.
At brinabraso na sila ng gobyerno. Pero, gaya po ng lagi kong sinasabi, I don't view this as panggigipit mula sa Administrasyong Marcos. Hindi po ginigipit ang mga Duterte. The government is just acting on the behaviors, the mistakes of Sara Duterte. Akalain mo ba namang magsalita sa publicly at pagmumurahin ang mga tao na nasa pwesto? Akalain mo ba namang magbanta publicly at uh, nakarating na nga all over the world sa iba't ibang mga bansa na meron po tayong vice president na giving threats against the top leader of the land? Kaya po, ang gobyerno po natin ngayon ay hindi niya po pwedeng i-downplay o wag na lang pansinin ang threat na yan ni Sara Duterte. Kaya gumagawa po ng hakbang ngayon ang gobyerno para po i-monitor ang mga galawan nitong si Sara Duterte, ang ating Vice President. Mag-sidetrack po tayo sa pahayag naman ng A F P Chief na si General Brawner. Yan. Alam niyo po, isusubpina na ang mga miyembro ng V P S P G. Ito po yung mga security personnels ni Sara Duterte na nai-involve po sa mga pera-pera, sa DepEd, sa O V P, at hindi lang po yan. Nai-involve po ang mga security ni Sara Duterte. Kitang-kita po natin yung involvement ni Colonel Lachica nung itinatakas po nila, pwersahan itong si Attorney Zuleika Lopez papuntang Saint Luke's mula sa uh, Veterans Hospital. Itong si Colonel Lachica, kitang-kita po sa video, itinutulak niya si Doctor Lieutenant Colonel Villamor na ginagawa lang niya ang kanyang tungkulin bilang isang P N P physician or doctor. Ang uh, poor doctor, ginagawa lang niya po ang kanyang pag-assist sa pasyente na si Attorney Lopez. Kung totoo nga pong pasyente yan, dahil parang sa akin mukhang nagsasakit-sakitan lang. Nakuha po sa video na tinutulak po nila si Doctor Villamor. Dahil po dito nagsampa, nag-complain si Doctor Villamor uh, on grounds of uh, direct assault, disobedience.
Yan, matigas po talaga ang ulo ng ating Vice President, hindi sumusunod. Kaya paano po tayo maniniwala sa kanya mga panawagan? Kitang-kita naman po ang kanya mga paglabag sa batas. Siya po yung leader na hindi po marunong sumunod sa batas. Siya po yung uh, uh, gumagawa po ng mga hakbangin na hindi naman po naayon sa batas. Yan po ang tingin natin dyan. Ginagawa na nila ang lahat para po pabagsakin ang incumbent presidency, para po para matakasan po nila ang mga kaso, patong-patong na kaso na na-file sa kanilang pamilya. Ito na lamang po ang natatanging pag-asa nila. Dahil wala na po, huling-huli na sila, na-corner na po sila, wala na po silang matatakbuhan. Kaya ito na lang ang pag-aaklas. Yan na lang po ang tanging pag-asa nila. Kaya dapat mag-ingat po ng mabuti ang Pangulo dahil sigurado po, sigurado po na gagawin po nila ang lahat para lang po makuha, maibalik sa kanila ang pwesto. So balikan ko po. Ito pong si uh, A F P Chief Brawner. Alam niyo po, dahil po sa mga nangyayaring ito, talagang minomonitor na po nila ang galawan ni Vice President. Ganun na rin po ang kanyang mga security. Sabi po dito, Sara Duterte security to be replaced with new military and police personnel. Yan po, according to A F P Chief Brawner. So papalitan po yung mga security personnel ni V P Sara dahil nga po naniniguro lang ang A F P, ang ating gobyerno, na ang mga ito po ay baka po ang kanila pong loyalty ay hindi na po sa konstitusyon o sa gobyerno. Baka ang kanilang loyalty ay nasa pamilyang Duterte na, kaya nagsisiguro lang po ang ating gobyerno dito. Kaya tama lang, it's a good move para i-replace, palitan ng bagong sets of uh, personnels ang mga tauhan ng Vice President. Tama lang po ito. At isa pa, the A F P chief called on military to uh, remain professional at, ano pa yung sabi niya? And defend the Constitution. Yan. Maliwanag mga kaibigan that even the government, the A F P, nararamdaman po nila na posibleng may mag-aaklas mga grupo ng mga kasundaluhan na tumiwalag. Kaya yan po ang uh, sinasabi ngayon ni A F P Chief Brawner. Panatilihin natin, dapat ang ating loyalty ay nasa konstitusyon. And he also added na dapat Maging professional tayo. Huwag tayong uh, sumuporta sa mga politiko, pulpolitiko. Bagkus sa Philippine Constitution tayo sumuporta. Ang ating loyalty ay dapat sa saligang batas. Yan po ang kanyang pinahayag. Sigurado pong nararamdaman din ng A F P. You know, naniniguro lang po sila. Alam naman po natin itong si dating Pangulong Digong ay uh, may mga panawagan na para po sa akin, it, this is inciting to sedition. Kaya pinapangunahan na po ni General Brawner. Nagbigay po ng mensahe na dapat tayo maging profesional, huwag tayong makialam sa mga away-away politika na nanawagan na sa kanyang uh, mga kapwa kasundaluhan. Kaya tama lang na pagpapalitan ng mga taong ito dahil mahirap na. Baka pag nagkaroon po ng problema, sila po ay kumampi sa grupo ng mga Duterte. Yan. Ang lumalabas parang sila na nga po ay nagiging private armies ng Vice President. Kaya good move para po sa akin. Good, it's a good decision to replace, to change the sets of officers na uh, naka-assign sa B P S P G. Alright mga kababayan, medyo napahaba na po ang ating talakayan. Ito lang po muna ngayon. Marami pong kaganapan kaya tutok lang po tayo sa mga pangyayari sa loob ng ating bansa. Dapat po tayong makialam sapagkat tayo ay Pilipino. Marami pong salamat. Good night and good morning.